Okay, magandang araw mga bay. Magandang araw sa inyong lahat. Kahit saan sulok man kayo ng mundo, magandang araw sa inyong lahat. At palagi po tayo mag-iingat sa lahat ng oras. Bago natin umpisahan ang topic natin ay bago ka lang sa ating YouTube channel, kung hindi naman kalabisan sa iyo, pwede ka naman, baka pwede ka mag-subscribe at i-click ang notification bell para palagi kang updated sa ating mga video. Pindutin mo lang yan, i-click mo lang yan yung subscribe, tapos pindutin mo yung notification bell, tapos yung nakaganyan, i-like mo yung video, tapos mayroon nakalagay dito na share. Pwede mo i-share para mas lumawak pa ang ating channel, para hindi tayo nahuhuli sa mga balita. Ito mga bay ang pag-uusapan natin. Itong interview ni Congressman Erwin Tulfo. Ang nangyari kasi dito mga bay, tinanong ito si Congressman, lakas ng ulan. Tinanong ito si Congressman Erwin Tulfo sa conference kung ano ang masasabi niya sa naglalabasan dito na secret, secret alleged di umano secret pact with China ni Pangulong Digong PRRD. Mapakaganda ng sagot dito ha. Walang nilaglag dito si Congressman Erwin Tulfo dahil alam naman natin na noon na panahon ni PRRD ay talagang Duterte talaga to. Solid Duterte ito noon. Kaya pakinggan natin yung kanyang pahayag.
Siguro po ang right person na sasagot ho dyan ang dating Pangulo. Kasi hindi naman ho kami privy, maging ang administrasyon po na ito. So, maganda po siguro the former president will answer that kung meron bang kasunduan. Kasi I believe before previously sinasabi nila wala, dininay nila sa Ayungin Shoal na yan. So, it would be better and the right person to ask that question and answer it is yung dating Pangulo. Yun lang po.
Tama. Tama yung sagot dito ni Congressman Erwin Tulfo. Kasi may mga kumakalat ngayon, itong talagang itong mga vlogger na ito nakakainis eh. Hindi, hindi, hindi. Hindi ako naiinis kahit pinapakinggan ko yung mga argumento nyo dyan, kaliwat kanan, na di umano ito si PRRD nakipag-deal, nakipag-secret deal sa mga dyan sa sinasabi nilang na tawag doon, lintik na ano na yun, Panatasol ba yun? Yung sinasabi nila na kasunduan, kasunduan ni PRRD at saka yung mga Sierra Madre na yan. Puro, puro lang naman kayo dada eh. Ito na nga eh. Ito na nga yung mga congressman na nga mismo eh. Hindi nila masagot kung totoo ba na nakipag secret deal ito si PRRD sa mga China. Hindi na nga madiretso ni Congressman Erwin Tulfo. Ba't ba titigas ng ulo nyo? Hindi ko dito pinagtatanggol si PRRD. Ha? Pero naman, maglabas naman kayo ng ebidensya nyo. Ilabas nyo yung inyong mga haka-haka. Hindi maniniwala kayo siyan sa... Mayroon pa isang vlogger dyan na kumuha dun sa Inquirer. Ano ba naman kayo? Eh, yung Inquirer, eh, matinik na kalaban niya ni PRRD nung siyang Pangulo. Oh. Diba? Dahil sila, hindi sila nagbabayad ng buwis, kaya nagalit ito si PRRD. Diba? Matatandaan nyo, hindi nagbayad ng buwis yan, kaya nagalit sila, tsaka naglabas sila ng fake news tungkol kay Senador Bong Go. Diba? Kaya lalo ito nagalit si PRRD. Kaya yun, pinagbayad sila ng buwis. Ay, hindi sila nagbabayad ng buwis eh. Kaya hindi na ako magtataka kung sisiraan talaga nila si PRRD. Diba? Kung gusto nyo, maglabas kayo ng malinaw na ebidensya. Yung talagang nandyan yung permado ni dating Pangulo. Yung may ano sila, kasunduan, video man yan, ano. Talagang maniniwala talaga ako dyan. Ako mismo magsasabi kay PRRD, eh, ano ka pala eh. China ka pala eh.
Pero hanggat na wala naman kayong napapatunayan, wala kayong pinapakita, puro lang kayong ngata, ngata ng ngata, eh maghinay-hinay kayo, maghinay-hinay kayo. Dahil hindi naman nakakasira yan na sa isang tao eh. Nakakasira yan. Sisirain nyo yung isang tao, lalo na yung isang matanda na nauugod-ugod. Halos di na nga makahakbang sa kanyang sa hagdan ng sasakyan. Tapos lalo nyo pa sisirain ng sisirain. Kaya hindi maganda yan. Wala na kayong galang sa matanda eh. Yeah. Kahit hindi nyo na igalang yung kanyang katandaan dahil yan naman ang gusto nyo. Pero dapat igalang nyo na naging presidente siya ng Republika ng Pilipinas. Yun na lang sana. Yun na lang ang gawin natin. Respeto na lang dun sa naging pangulo siya. Lahat ng mga nagdaan pangulo, nirerespeto natin. Kahit si ano, di ba? Sila Osmeña, sila Erap. Di ba? Hanggang ngayon, nirerespeto natin mga yan. Eh, may mga issue rin naman sila eh. Di ba? May mga issue rin sila, pero hindi naman natin sila binabanatan ng ganyan eh. Di ba? Kaya marespetuhan tayo. At saka dito sa, eto, lipat tayo dito sa anak ni Pangulong Digong, na si Vice President Sara Duterte. Ito na naman yung banat nyo sa kanya. Ito lang sa mga kapwa kong vlogger dyan. Makinig kayo sa akin. Hindi ko sinasabi na sundin nyo ako. Sabi ko lang makinig kayo. Yung nag-viral na teacher na nagwawala, yung babae na teacher na yun, nagwawala siya. Huwag niyo sabihin, kasalanan na naman ni DepEd Secretary yan. Ako na nasasabi sa inyo, hindi niya kasalanan. Wait lang, yung bangs ko nasisira eh. Kaya, wait lang ha. Hindi niya kasalanan ni Secretary DepEd yan. Lakas ng ulan, no? Sorry guys ha. Malakas ang ulan. Kita nyo naman yung bubong, ang lapit lang halos. Ayan, bubong na. Eh siyempre, yero, hindi naman yung pawid. Kaya patak ng ulan, maingay. Di ba? Eh kung pawid yan, katulad sa probinsya, walang ingay yan kasi dumudulas lang ang ulan.
Diba? Yerro kasi. Anyway, mabalik tayo. Yung nag-viral na babae, dalawa yan eh. Hati rin ang opinion ko dun eh. Dahil may mga estudyante talaga na bastos. Oh, hindi lahat, pero ang kabataan talaga ngayon, bastos talaga. Grabe yung mga kabataan, napakabastos. Lumalaban sa magulang. Oh. Eh kung ikaw nga magulang, nilalabanan ka ng anak mo. Mga high school, ganyan. Eh yung teacher pa kaya? Oh. Ang problema lang ni teacher, hindi siya gumamit ng sarili niyang video para mabidyohan yung mga kabastusan ng kanyang estudyante. Eh ngayon, naunahan siya. Diba? Lahat kasi ng mga ano, hindi natin alam kung kanino cellphone yun eh. Pero, matik yan, may mga cellphone yan. Umiibig na mga yan eh. Kaya nag-viral siya dahil sa yung kadadada niya. Wala kayong mga respeto, wala kayong mga galang. May mga ganun-ganon siya. In short, hindi kasalanan ni Vice President yan. Ano ba naman kayo? Ang iingot nyo naman mag-isip. Sinabi ba ni Vice President, ito common sense na lang ha, common sense. Sinabi ba ni Vice President na ganito ang gawin mo, teacher? O, di ba hindi? O, eh bakit nyo naman iugnay dun sa Vice Presidente? Porket Deputy Secretary, iugnay nyo na dun? Ito ha, bago pa dumating si Vice President dyan sa DepEd, teacher na siya. Okay? Estudyante na mga yun. Oh. Paano nyo iugnay ang sekretary dyan sa kalukuhan ng teacher na yan? Ang gawin dyan, disiplinahin. Iparating doon sa DepEd yung ganyan klaseng teacher, ganyan klaseng estudyante ng mga walang kwenta. Diba? Iparating doon para madisiplina. Pero wag naman tanggalin. Pambihira. Ang gusto nyo, dismiss.
Ang gusto nyo, dismiss agad eh. Eh, wag naman, wag nyo tanggalin, wag nyo tanggalin. Disiplinahin nyo lang, okay? Yun lang sa atin ha. Thank you sa panonood mga bay.